ang mga na guys yung gun of yung rice cooker dahil dun sa napanood natin na sumabot pero yun guys, kuhan lang ah kailangan huwag yung buksan ka agad ah, pasingawin muna natin ito bago bago buksan kahinahan lang natin uh, yung opinion So, kailangan lang natin siyang pasingalin mamaya guys sa pag-oha na. natin buksan. So, ayan guys. Pasingalin muna natin siya. Pasingalin muna natin buksan. Ayan, ganyan na. Ang pasang presyo kasi. Dapat mawala muna lahat yan eh. iyo. Walang sasabok yan guys kapag biglang buksan. Walang lakas yan guys eh. pero yung pag yung kumukulo tapos bigla mong buksan talaga talagang, talagang sabog. Darin yung tagal guys. So magpapakita yung pressure. So tayo magmadali guys pag gumagamit tayo ng pressure cooker. So, yung iba kinukul down nila, nilalagyan ng tubig sa na malamig. So, ayan guys. So, wala na. So, safe na siyang buksan pag ganyan na. Hawak natin kasi yung pun. saran, So, luto na yung ating native na manok. ulam din tayo ng native guys, kaysa mawala. So, ayan guys, uh, safe siya pag ganun gawin natin.